Rhen Escaño, pinag-iisipan muna bago tanggapin ang bagong endorsement. Pinakilala sa harap ng press ang rising star na si Rhen Escaño bilang ambassador ng isang online gaming application. Ayon sa kanya, pinag-aralan muna niya ang lahat ng impormasyon patungkol sa naturang app bago niya ito tuluyang tinanggap dahil ito sa mga kumakalat na gaming application na hindi accredited ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR.
Mga informations about sa kanila, mapa-Facebook, i-Google, lahat. So, binasa ko po yun and nakita ko na may good cause.
Natanong naman siya ng press kung ano ang naging sugal niya sa pagdating sa kanyang career.
Sobrang haba talaga ng pinagdaanan ko na parang wala nang nangyayari. And then parang, parang binigyan ako ng ano, parang binigyan po ako ng, ng pamato na kailangan pag tinos ko yung coin na yun or kapag tumaya ako dito, it's either I'll, uh, I'll make it or I'll break it. Parang ganon. So, meron binigay sa akin na opportunity na sumugal. And I guess so far, parang tama yung pagtaya ko doon.
Nakilala si Rhen sa mapangahas sa pagganap niya sa mga pelikulang Adan, Paraluman, Secrets of a Nympho at Marita.